So after ng lunch kanina, itong siopao naman na request ni Basma nung nakaraang araw or four days ago, basta nag-request siya sa akin ng siopao. Ito naman yung inasikaso ko. Yung chicken breast kanina, pinalamig ko muna yon after kong pinakuluan. Tapos, hinimay-himay ko lang yan siya ng flakes. Lagi nating nakikita, lagi nyong nakikita to sa mga uploads ko. Paulit-ulit na lang tayo sa upload ng chicken asado siopao dahil ito nga, lagi nga nire-request ng mga alaga namin. Nagisa ako ng maraming bawang, tapos sinunod ko yung onion. Then, nilagay ko na yung hinimay nating manok. So, sa pangpalasa, naglagay ako tansya-tansya lang ng soy sauce, oyster sauce, paminta, bay leaves. Naglagay ako ng tatlong kutsarang asukal, depende sa gusto nyong tamis. Yung nag-aagaw yung tamis at alat. Tapos, para mag-thick, naglagay ako ng slurry. Tinunaw ko lang yung cornstarch sa konting tubig. Adjust nyo na lang yung timpla according sa gusto nyong lasa. Pwede din kayong maglagay dito ng star anise.
Sa.
So, pag ganyan na yan, ay pwedeng pwede na yan dahil luto naman na yung chicken.
Is.
So, set aside para malamig. Dito naman tayo sa dough ng siopao.
Lamig.
In a bowl, naglagay ako ng two and a half cups ng water, warm water yun, one fourth cup ng oil, one fourth cup ng sugar, two and a half teaspoon ng yeast. Ang gamit ko dyan ay instant yeast, kaya pwede nang ihalo agad-agad. Half cup ng powdered milk, six cups ng all-purpose flour, one teaspoon ng salt, wait one to three smile. At may nabasa akong comment na yung dough daw na sinunod nila ay super dry daw. So ganyan yung ginawa ko sa anim na cups ng flour. Unti-unti ko siyang nilagay. Bali, nag-iwan ako ng isang cups dyan. Hindi ko inubos. Yung isang cups, unti-unti kong nilagay. Minsan kasi five and a half cups lang yung maubos ko. Depende kasi yan sa pagtakal nyo or depende yan sa brand ng flour na ginagamit.
Nyo.
Talagang matigas yung outcome ng siopao nyo pagka matigas yung nagawa nyong dough. Kaya tansyahin nyo talaga. Practice makes perfect, kaya hindi nyo makuha yan ng isang beses lang talaga. Yung six cups, huwag nyong ibuhos agad-agad. Unti-untiin nyo, mag-iwan kayo ng isang cup. Tapos unti-untiin nyo, kagaya ng ginawa ko dyan.
Dyan.
Pagkakaya nyo na yan siyang masahin na hindi na siya madikit talaga masyado, ay carry na yan kahit hindi na maubos yung six cups ng flour. Kailangan lang talaga yan, hindi na siya madikit pero soft pa rin siya at madali lang siyang dalhin. Madaling dalhin, madali siyang masahin, parang ganun. Huwag kayong magtaka na binalibag ko yung dough dyan. Ang tawag dyan, slap and fold method. Isang way yan or isang method yan para madaling makinis yung ating dough, lalo na pagka manual yung ating masahan. Meron naman akong electric mixer dito, pwede naman gamitin. Pero sinisipag tayo ngayon kaya kamay-kamay. Minasa ko yan ng mga ten minutes. Pagka makinis na yan, ilagay na lang natin yan sa clean bowl. Nilagyan ko ng konting oil para hindi naman dry at madali lang siyang umalsa. Tapos kinabiran ko yan ng cling wrap at paalsahin natin yan ng one hour.
So after one hour, nag-double na yung size niya. So pwede na yan. Maganda gumagawa ng mga tinapay pag summer para madaling umalsa, hindi mahirapan yung dough. Pagka winter kasi, sobrang bagal talagang umalsa or tumubo yung ating mga dough. So kung ibibenta nyo yan, syempre kiluhin nyo muna, no, timbangin nyo muna para hindi naman kayo lugi. So pangkain lang naman to, para lang naman to sa mga alaga at para sa mga tiyan ng mga nani. So tansya-tansya lang yung laki. Para ma-achieve nyo yung white na dough, wala naman tayo ditong lard. Vegetable lard, huwag kayong magtaka, merong lard na hindi pork guys. Merong vegetable lard or vegetable shortening. Pwede nyo gamitin yun instead na oil. Yung puti kasi ng dough, depende kasi yan sa mga ingredients na pinaghahalo natin. Sa paglagay naman ng filling para hindi tayo mahirapan or hindi magbubukahan yung ating dough dyan, syempre kailangan soft yan, hindi matigas yung dough.
Sa tin.
Tapos, kailangan hindi mabasa ng palaman yung gilid ng ating dough para madali lang siyang ilak. Maingay kami dyan dahil nagulat kami ni Belle, meron kaming biglaang bisita. May bisita yung alaga namin si Basma, yung pinsan niyang si Leila. Siyempre, kasama niya si Marlene, yung yaya niya. Natawa kami dahil saktong-sakto talaga nakagawa ako ng siopao. At the same time, nakakain pa siya ng lunch dito, yung ginataang kalabasa. At sakto pa talaga bago sila umuwi, dinala din sila ng mga amo ko doon din sa Baba House, yung pinupuntahan namin every Thursday.
Sa.
So nakakain din yung ibang nanay doon dahil nagpadala din ako ng siopao. Noong mga nakarang araw kasi, five days ago ba yun?
Pau.
Basta mga ganon. Sinabi kasi ni Basma sa akin, "Dada, can you make a siopao please?" Tapos hindi ko siya, hindi ko siya sinagot agad-agad. Talagang humarap talaga sa akin, "Please Dada, please." At yun nga kanina, habang nakasalang to, sabi ko nga, gumawa na ako ng siopao. Tuwang-tuwa naman yung bata. So tamang-tama snack time, nag-snack din kami nito, nag-snack din yung mga bata. Kaso lang, yung bisita namin si Leila ay ayaw niyang tikman. Meron kami, meron kami ditong swerte na ano guys, swerte na nilalang.
Nilalang.
Biglang dumating. Say hi to the guys, Marley. Hi! Saan ka ba? <laughs> Marley. Kaka, kakarating lang yan. Hindi ko man alam na may bisita pala ngayon.
Di man lang din nag-text to me.
Oo, yung alaga niya nandito.
Di man nag-chat.
Siyempre, nandito rin siya.
Surprise na. Surprise na.
Tapos, saktong nakaano ako ng ano.
Eh, paano ako pag ano, nagluluto kami kanina ni Lola ng ano? Ng, ang tawag doon, curry. Nagluto kami ng curry. Karing manok. Ganyan na naman ang pagkain nila kung hindi sila, kung gusto nila. Eh kung ayaw nila yun, di maglaga na naman sila ng yun.
Habang naglagay ako ng palaman dyan, nagpakulo na ako ng water para i-steam na agad-agad. Sa mga nagtatanong dyan kung kailangan pa ba yan paalsahin uli, hindi na kailangan. Pero yung una kong Nalagyan ng palaman dyan, syempre yun yung una kong sinalang. I-steam ko lang yan ng ten to fifteen minutes sa malakas na apoy. Sabi nga ni Basma kanina, bukas daw may hospital appointment siya. So yung breakfast niya ay siopao. Ilalagay ko yan sa kanyang bag. So meron siyang lunch box na dadalhin for breakfast. So yun yung siopao yung gusto niya. Sakto mga four thirty, nakaluto na ako ng unang salang. So kumain na kami dyan ng mga nanay na kasama ko. So nagkape-kape. While yung mga bata ay nag-snack na rin ito at yung prutas. Meron pa kaming leftover na siopao sauce nung nakaraang gawa ko, nilagay lang namin yan sa freezer kaya hindi na ako gumawa kanina. Ilalagay ko na lang sa screen yung mga recipe ng siopao sauce. Papakuluin lang naman yun until mag-thick. So ito na yung outcome ng ating siopao. Pag malambot yung ating dough na minasa, maramdaman nyo na yan pag masa nyo na sa dough. Pag matigas, syempre, matigas yung outcome. Pagka soft, eh syempre malambot talaga yung ating outcome ng ating siopao. So hindi ko masyadong na-flex dahil sobrang init pa. Hindi ako naglalagay ng egg dyan dahil yung mga natira dyan ay ilalagay ko yan sa freezer para pang baon nga ng mga bata, lalo na itong si Basma. Ito na rin yung dinner namin. At syempre habang kumakain, nagmamaritisan.
Siopao! Chamba. Ang swerte ko naman napunta dito kila Dairay sa gumawa siya ng siopao. Kain tayo. Oh, di ba?
With sauce.
With sauce. Mm-mm.
Ayaw i-try ni Leila.
Sarap.
Ayaw i-try ni Leila.
Nandito rin.
Mainit-init pa. Bagong luto.
Meron akong customer eh. <laughs> Yung alaga ni Marlene, ayaw niyang ano, sabi niya ayaw niya daw.
Kasi,
Sabi ni Asis, I love Filipino food. Sabi din ni Basma, me too, I love Filipino food. It's so yummy.
ayaw niya ng ganito. Parang si Kuya. Feeling niya hilaw.
Siguro.
Baka parehas ang tiyuhin niya, Ate Marlene. Feeling niya hilaw.
Hindi sila nagkakain ng chicken, ay, Chinese food.
Kumakain na.
Hmm.
Ang tawag yung puti lang. Yung walang palaman. Baka ano, yun ang kasabay nila, di ba? Hindi muna, hindi pandesal. Yung walang palaman. Ganito rin yung itsura. Hindi ko lang pangalan eh. Nalimutan ko eh. Comment please. <laughs>
Ano naman pa?
Basta something bao.
Hmm. Hindi ba yung Xiaolong Bao? May sabaw yun.
Hindi. Basta.
Kwapaw?
Parang ganon.
Kwapaw ba yun? Tao ba to?
Hayop.
Tapos, ang init ng panahon ba?
Ay,
Kakape.
Ayan, may sisisihin ka pag di ka natulog. Hindi ka na maghapon alas siyete eh. Last supper mo.
<laughs> Grabe sa last supper. Grabe sa last supper ba?